Hello mga pare ko, ngayon try natin ang ating vBike S9. Ayan, binili sa atin nila Sir Ed. Ayan, para kay James. Ayan. I-on muna natin dito sa battery be. And then susi. And then pindutin lang yung gitna dito sa switches natin, okay? Ayan. So dyan ka na mag-a-adjust ng plus 1 sa gear and minus yan. So, una, pakita natin, throttle. Pwede rin siyang i-off para syempre gamitin as normal bike. Ayan. So, pakita rin natin yung pedal assist. Ayan. Sample lang ito, nagpapadyak ka, James. Ayan. Kahit sa konting padyak mo lang, ayan. Sobrang lakas na ng ating motor. Yan. So, yan naman ang ikatatlong mode, yung pedal assist. So, unahin ko yung throttle mode lang kanina. Then number 2, yung as normal bike, i-off mo. Then ito, padyak ka without throttle. Pero napakalakas ng motor. Ayan. So this time, patry na natin kay James. Okay, brake ka na. Abante ka kagad ang puwet mo pababa dyan. Yan, para makuha mo. Thank you, Be. Appear nga ako, Be. Appear. Yeah! <laughs>